Halos lahat nakasale. Nakasale na rin agad siya. Nakasale siya ngayon. Nakasale din. Malaki discount ngayon dito sa pala, maraming sale ngayon, mga broski. Sobrang nakaka-excite tong GT Cut 3. Hi mga broski, it's Kyle Yves. Magwi-window shopping tayo ngayon sa Titan.
Una nating i-flex, mga broski, yung bagong GT Cut 3. Napakaganda at napakagaan ng sapatos na to.
Gaan. Tanggalin mo nga yan sa loob. Parang running shoes. So, SRP 10,295.
Next naman is itong Jordan Luka 2 na ganitong colorway. Napakaganda nito, mga broski. Ang SRP nga pala nito ay 7395.
Jordan 38. Nakasale siya ngayon. 8716. So compare natin ano mas magaan sa dalawa. Same size. Lah, mas magkasing gaan siya. Sobrang nakaka-excite tong GT Cut 3. 10-3 tapos nakasale pala to 6-2. Ito, isa rin sa bagong colorway ng Jawan. 7395. So ito ata ang pinakamahal na SRP na Jawan. XDR din siya. Ayan yung details ng sapatos. Oh. Ganda. So cop or drop. So lipat tayo sa lifestyle shoes, mga broski. Ganda na ito. Cop or drop. Nakasale din. 7.5 na lang. Galing 8.4. Sa Titan pala maraming sale ngayon, mga broski. 259 na lang. Kita nyo ba yung kulay? Parehas itim. Pero ito ibang shade ng black. Lang ganda. Tingnan mo. Isa, ito yung matte black. 12,295. So 12,300 siya. Puma collab sa Gremlins. Itong All Pro Nitro. Ganda oh. Guys, ay nakasale siya. 10%. Available din dito sa Titan ngayon yung Nike Air Max 2 CB. 8895. Melo 3. Price na ito. Ay, nakasale Melo 3. 8.9 down to 8,010. Low cut na Melo 2. Sale to sure. Ayun. 7.9 down to 6,320. Dalawa bilhin nyo, tas mismatch. 6,320 rin to. Another Melo 3. Sale din. Ito medyo malaki yung sale. 8.5 down to 6.8. Available na rin yung LeBron Next Gen na AMPD dito sa Titan. So kung naka-follow kayo sa akin, napanood nyo na, nakabili na tayo ng ganito. SRP na ito, 8,895. Guwapo. Abangan nyo, i-review natin yung LeBron Next Gen AMPD natin. Kaya huwag nyo kalimutan i-follow. XDR nga pala to. Okay na okay to for indoor and outdoor courts. Baka puro XDR ang kukunin kong sapatos ngayon. Kasi last year, majority ng basketball shoes ko is translucent outsole. Available pa rin yung mga GT Cut 2. So syempre, lumabas na yung GT Cut 3. Nakasale na to. Ayan. 9K down to 7276. Tignan natin yung Greater Than Ever kung nakasale din. Oh, nakasale na rin yung Greater Than Ever. Oh. Sale din yung LeBron 21. Pero from 10.8 down to 9.8. Tama ba? Ayun. So ito yung GT Cut 2 Christmas ata. Nakasale na rin agad siya. 8,185 na lang. Halos lahat nakasale. Ito rin, oh. GT Hustle 2. 8.9 na lang, galing 9.8. So yung mga GTE na colorway nakasale na rin. Ito yung malaki discount ngayon dito sa Titan, KD16.
From 8,395 down to 6,700 na lang. Hi, SRP ko nabili yung sa akin. So kahit anong colorway nung KD16, ganun. 8,395 down to 6,700, oh. Ah, yung same na colorway sa akin, tignan ko. 5,800, mas mura yung colorway nung katulad sa akin. 5,800 na lang. Tignan natin to. 5,800 din. So yung dalawang naunang colorway ng KD16, nakasale na siya ng 5,800 na lang. Itong Nike Sabrina 1 lang talaga ang bihira mag-sale kasi grabe yung demand din na itong sapatos na to eh. 6,895. Itong Freak 5, nakasale din. From 7K down to 5,600. Lumang LeBron Next Gen, meron pa rin. Nakasale din yan syempre. So Titan ng maraming sale ngayon. 8,895 down to 7,1. Ano ba mas maganda sa dalawang LeBron Next Gen? Yung bago or yung luma? So comment down below, mga broski. Mas pipiliin ko to. Sa Jawan, ang colorway na lang, itong Christmas. So dalawa na lang yung colorway ng Jawan. Itong Sabrina na to, tignan nga natin. Ah, wala, SRP rin. Ito yung suot na sapatos ni Nikola Jokic before siya lumipat ng 361 degrees. So 9.8 down to 8,000 na lang. Ang maraming colorway dito ngayon, Freak 5. This one, this one, this one, and ayan. So that is it, mga broski. Ang daming sale sa Titan ngayon. Huwag niyo ako kalimutan i-follow para sa mas marami pang ganitong contents. If you have comments and suggestions, comment down below. And kung may gusto kayo sapatos na bilhin ko para i-review natin, para mapakita ko sa inyo, comment down below din. So again, this is Kyle Yves. Don't forget to follow me for more contents like this. Peace!